Nabuso na mga kainsan oh. Ari po oh, nilipat po natin galing niyugan. Ayan. Nabuso na po. Ito po yung uh, suruin. Ay hahapain po sana ito at gawa ng na ano po ng ano, ng anong pangalan po nito? Nadadali po yan ng niyog. Ay nilipat ko dito. Ay buhay na po yung buso oh. Yun, dalawa po ito. Yung isa na dun. Yan. <clears throat> Ari po oh. Yan mga kainsan. Ari po yung gina-project po namin ni ano, ni Otoy po. Nanggagawa po kami ng sinaunang liguan po. Hmm. Nanggagawa po kami ng salulo, mga kaisan kung tawagin. At uh, pag may nabisita po din eh, ay yun ang request. Yung kasi meron po akong ano ay, pag may nabisita, nagtatanong po ako nung sinasuggest ko kung anong, anong gusto nila. Ano daw, salulo na hindi po lulo ha, salulo kung tawagin sa amin, sa Quezon. Na yung po bang nakaharap sa palayan na pwedeng liguan. Mm. Otoy, ayos lang kayo diyan. Ang Tagalog ay yung ating gagawin ay salulo ano. Baka sabihin nila lulo ay. Iba yun ano. Ayan, si Miko po at saka si ano, si Gilmar. Sa Quezon ay salulo. Liguan po.
Ano?
Dito tol, iwan mo daw. Ano tayo, pabaw-pabaw na ko din yun.
Oo.
Ay, na ba din eh? Dito.
Yan na nga, oo.
Alis mo dun.
Ano kahaba, utol?
Yan. Wala nga pala may hagdan. Lagi ba yung hagdan mo, ang biyanan?
Nandiyan ah. Ay, wala na, utol. Nadala ko na. Nadala ko na, utol. Oh.
Umahon po yung tubig. Ito eh.
Yeah.
Lakas naman na eh.
Umahon po. Ipapay, mamaya po papainal. Yan po ilalagyan pa namin ng mga dapo. May mga ano na po kami.
Ano?
Ito po yung ano laang, testing laang muna.
Hey.
Request po ninyo are ng mga napunta dito.
Dini, dini.
Otoy.
Wala dyan.
Dini, dini utol, dini. Yan ang pinakanliguan. Inihahakutan pa rin namin ang bato. Yung makikinis na bato ba? Para may upuan na ito, testing. Dito yan ay. Yan utol, tiyan mo daw. Yun! Pwedeng maligo.
Pwede.
Dal.
Tagalid, tagalid eh. Yan. Kulang lang ka sa ano, yung bangkang lang isa.
Kuya Mix, tiyan mo Kuya Mix. Tasi ito, tasi, tasi. Taas mo.
Quality na yan, pwede na.
Mahaba-haba pa din ng kaunti utol.
Oo.
Kuya Mix.
Kaya may ko, bitaw.
Kailangan mahaba-haba pa pala utoy. Para po pag naliligo doon, diretso shower na. Matatanaw po ninyo yan. Sino nga ba nag-request nitong followers? May nag-request nito ay, para daw, sinaunang liguan daw po ito.
Ano? Sige, kaya ko.
Amin lang pong tinisting ito kung gagana, ay gumana po. Approve.
Tabi, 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 tabi.
Ha mga kaisan, hindi pa po tapos. Naghakot po kami ng graba na pantambak po doon. Ari po ay ano mga kaisan. Yan po ay doon ang salulo. Yan po ay ano laang ha. Yan po ay babalutan pa po yan ng mga halaman. Dapo po. Kaya pangit pa pong tingnan.
Halos sa uh, mga kainsan, halos maghapon na po tayo dito. Yan, approve naman po. Yan, mga iha-hide po natin yan. Tatamnan po yan natin ng gabing malaki. Diyan. Oh, tapos yan po ay nilagyan po natin yan ng, lalagyan pa po yan ng bato. Hindi pa po yan final. Ah, bukas siguro. Pero ahakot pa tayo ng mga bato. I-hide lahat po yan. Yan po ilalagyan pa ng bato. Ahanayan po namin ng bato yan. Yung mga, basta hindi namin tinang, hindi natin tinanggal yung ano, makasinauna. Pwede siya, lalaki, lalagyan pa po namin yan ng ano, bukas din. Bato po na malalapad. May kukuhanan na po kami. Tapos ay, yan. Tapos matatanaw po ninyo yan habang naliligo kayo. Hmm.
Bukas po magkakaalaman. Pupunuin namin ang kabang ano yan po, dapo. Marami po kami dapo doon sa niyugan. Ay namamatay din laang naman po. Tapos ay tatalian pa natin ang kawad. Ah, grabe mga kainsan. Maghapon din po kami ay. Para po habang naghihilod kayo. Yan, matatanaw po ninyo yan. Mahahide po lahat yan ha mga kainsan, yan mga puti-puting yan. Yan po ay mawawala po yan. Mga burlap na makapal po yan. Pwedeng magmassage ng likod. Mm. Ayan. Kainsan yan na yan. Wala lang, para hindi lang hide pa po ito lahat. Para hindi lang masira yung natural. Kumbaga ito pa rin siya. Walang nabago. Palayan. Tapos uh, hindi pa, hindi naman ganun kalaki ang gastos. Kawakawayan lang. Yun lang muna. Di ba maganda na mga kainsan na hindi C R ha. Ito ay yung alam mo yung para mag, mag-relax lang. Mapil mo yung nature ba. Pag may pumunta. Yan, i-hide lahat po yan. Ito po yung bato ay hanggang ano, isang dangkal. Yan po hindi kita yung mga puti-puti. Naka-hide po yan lahat. Kumbaga feel yung nature. Yan, si nanay po. Yan. Kumbaga walang gastos, konti lang. Upahan lang natin si Miko, dalawa. Tas ako. Okay na. Pag talagang may pera na, edi saka mo pagandahin. Ganun lang naman yun eh. Saka mo ipainal.
Ang ganda rin mga pula rin ano.
Libre ibas naman po kung hindi maganda.
Bulaklak na pula. Maganda na.
Hmm. Tapos pag nalagyan niya ng dapo-dapo bukas ay. Hmm.
Parang bukas, talaga ng mga bukas bukas na.
Oo, bato. Hanggang tanghali kami bukas. At birthday ng anak ni Ace. Yan, pwede silang umupo dyan. Lalo pag arinanay na hanayan ng mga batong malalaki. Pwedeng umupo sila, mag-relax. Hmm. Mapil mo yung nature. Ang linis naman po ng tubig. Hmm. Di ang ganda.
Maganda na. Parang
Ah, mga kaisan, atin lang pong tinamnan ng ano, maigi po't umulan. Nagtanim din po tayo ng kalabasa pahabol. Naghulip. Tsaka po rin laing. Eh, tatanim ko rin yung mga kaisan. Minsan eh, mabilis ang luto. Eh, ano po yung maganda? Yung po bang hitang dalaga? Maigi rin pong maano. Pag ba mabilis ang luto, ma malapit po rin sa kusina. Para halbot po agad ang halbot. Hindi na po malalayo. Yan po yung nakakain po ang laman. Pati po yung biga, yung ano, pinakang laman nakakain, tsaka yung laing. Ah, mga kaisan, pauwi na po tayo. Ay, bukas na lang po uli. Kalahating araw po bukas at birthday po ng anak ni Utoy ni Ace. Tika Utol. Ay, kami naman ay makikipag-birthday yan po bukas. Yan, baka bukas po yung maaga po ulit tayo. At gawa ng tatapusin na po namin na rin. Yan mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Ingat po lagi. God bless po. Bye-bye.